So ayun guys, bibigyan ko kayo ng tips kung paano magkaroon ng followers na marami sa Facebook at ma-monetize agad. Ito po ang tinatawag na ipinagbabawal na teknik. Okay? Bibigyan ko kayo ng ipinagbabawal na teknik para magkaroon ng maraming followers sa Facebook at mabilis ma-monetize. Okay? Kasi karamihan ngayon follow to follow yung ginagawa nila eh. Pero walang mangyayari doon, matagal yun. Tsaka itong technique na ibibigay ko sa'yo, sigurado akong gumagana ito kasi ito yung ginagawa ko eh. Kaya nagkaroon akong limang page, Facebook page na monetize. Dahil dito sa pinagbabawal na technique na ito. Okay? So, ano nga ba? Paano nga ba ito gagawin? Ito guys, ito yung pinagbabawal na technique. Unang-una, dapat alam mo at alam mo na kung ano ang content na gusto mo sa buhay or sa vlog mo. Halimbawa, kung gusto mo yung mga pang papa-good vibes, mga pang comedy, dapat doon ka mag-focus. Ngayon, ito na yung pinagbabawal na technique na sinasabi ko. Unang-una kasi pag mag-upload ka ng mga videos mo na nakakatawa, wala pa masyado talagang manonood niyan. Kasi nga, hindi ka pa kilala eh. Hindi ka pa kilala, kaya walang may paki sa'yo kahit nakakatawa pa yung ginagawa mo. Pero, ang gagawin mo, mag-search ka sa TikTok ng mga videos na nakakatawa. O, yung mga trending na ano, i-download mo yon, i-upload mo diyan sa Facebook page mo. Okay, i-upload mo yun siya. Sigurado ako na magte-trending yon. Ngayon, pagka marami ka ng upload doon, eh, maraming views na yon. Pag marami kang views, maraming magpa-follow sa'yo. Eh, di ba bawal mag-upload ng video na hindi sa atin? Oo, bawal naman. Pero may pagkakataon na hindi agad na-detect ni Meta na mali or hindi sa'yo yung video. Okay? Hindi agad-agad na-detect yan eh ni Meta na ano, hindi sa'yo yung video. Ngayon, halimbawa, sa loob ng isang buwan, marami ka ng views, marami ka ng followers dahil doon sa mga video na in-upload mo na hindi sa'yo, na galing sa TikTok, burahin mo na yon. Okay, burahin mo na. Pagka nabura mo na yung lahat, mag-upload ka na ng sarili mong video na nakakatawa. O kasi, yung mga followers na nag-follow sa'yo dahil doon sa video na nakakatawa. So, ibig sabihin, mahilig sila sa comedy. Mahilig sila sa mga pampagood vibes. Kaya yun ang gagawin mo. Hindi ka na mahirapan maghanap ng viewers kasi yung mga viewers mo, pasok sa panlasa nila ang mga nakakatawang video. Diba? Kuha mo yung ano ko, punto ko. Mamili ka ng video, pasok doon sa content na gusto mong gagawin. Yun nga, halimbawa, sa comedy, doon ka mag-focus sa comedy. Mag-upload ka ng mag-upload hanggat sa loob ng isang buwan, sigurado ako nung makalikom ka na ng 1,000 to 5,000 followers niyan. Lalo na pagka mga trending videos yung i-upload mo. Sigurado talaga yan, guys.
Yun nga, basta burahin mo siya kasi pagka magtagal yan, madidetect ni Meta yan. Ngayon, pagka katulad nga sinabi ko, kung maka-upload ka ng sarili mong video, sigurado akong para panoorin pa rin nila yan. Kasi nga, mahilig sila sa comedy. Okay? Comedy. So, yun ang gagawin natin, guys. Yun ang tinatawag natin na pinagbabawal na technique kasi nga, gumagamit ka ng video na hindi sa'yo. Okay? Pero ingatan mo lang ha, huwag ka mag-upload ng mga videos galing dun sa mga kilala kasi posibleng may copyright agad yon. Pag-upload mo yan, mag-notice agad sa kanila, magkakaroon ka kagad ng copyright. So, piliin mo yung videos na hindi yung sa mga sikat na content creator ha. Okay? So, standby ka lang dito sa channel ko kasi marami pa akong tips na ibibigay sa'yo. Marami pa akong ibibigay sa'yo ng ipinagbabawal na technique para dyan sa Facebook page, Facebook vlog, at sa Facebook Reels. Next update natin, magtuturo ako ng mga ipinagbabawal na technique sa Reels. Okay? God bless.